Okay, mga kababayan, mga kaibigan, ay mga hinintay natin dito sa ating vlog. Ngayon ay narito na sa inyong harapan. Ay talaga magkwentuhan tayo. Ako ang inyong gabay, ang lalaking hindi natutulog kapag usapang bayan ang pag-uusapan. Ngayong araw, April eight, no? April eight, twenty twenty-five, magba- magbubukas tayo ng isang pahina ng kasaysayan na hindi lang basta balita, ito ay laban, ito ay sigaw, ito ay pag-asa ng mga katutubo. Welcome sa ating special na ulat. Isang 1Sambubungan ang tinig ng katutubo sa eleksyon twenty twenty-five. Ngayon mga kapatid, buksan natin ang ating mga mata, tenga at puso. Ang 1Sambubungan, 1Sambubungan, isang koalisyon ng mga indigenous peoples mula Igorot hanggang Aeta, mula Manobo hanggang Mangyan ay nagsalita na. At hindi basta salita ha, mga kaibigan, kundi isang malakas na deklarasyon. Sino ang kanilang mga hinirang na senador at party list sa darating na Mayo twelve midterm polls? Abangan natin dahil ito ay hindi lang eleksyon, ito ay digmaan ng prinsipyo. Una sa lahat mga kababayan, kilalanin natin ang bida ng ating kwento. Ang 1Sambubungan ay hindi lang pangalan, hindi lang grupo, ito ay isang samahan ng dugo, pawis at luha ng ating mga katutubo. Igorot na nagtatanim sa bundok, Manobo na nangangalaga sa kagubatan, Teduray na lumalaban sa mina, Dumada, Dumagat na hinahabol ang dagat, Mangyan na inaagawan ng lupa, at Aeta na hanggang ngayon ay hinuhusgahan ng kulay at balat, kulay ng balat. Sila ang 1Sambubungan, hindi sila boses ng ilan, kundi tinig ng mga lahi. Pero bakit sila nandito ngayon? Bakit sila nag-i-endorso? Dahil mga kaibigan, ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa boto. Ito ay tungkol sa buhay. Sa gitna ng lumalalang human rights situation ng I Ps or Indigenous Peoples, ang mga pamayanan na binobomba, mga leader na pinapatay, mga lupa na ninanakaw, kailangan nila ng kakampi sa Senado at Kongreso. At ngayon, Abril walo, ay April eight, sa isang makasaysayang pagtitipon, inilunsad nila ang Indigenous Peoples Electoral Agenda. Isang plano, isang laban isang pangarap. At sino ang mga hinirang nila? Huwag kang magmadali, kaibigan, dahil ang bawat pangalan ay may kwento, may laban, may dahilan. Pero bago natin sila isa-isahin, alamin muna natin ano ang sinasabi ng One Sambubungan tungkol sa kalagayan ng I Ps ngayon. Dumudugo ang puso ko kapag sinasabi ko ito, pero totoo ha, ang karapatan ng katutubo unti-unting nilalamon ng mga makapangyarihan. At ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang kanilang endorso. May mga kaibig, may mga kaibigan, pakinggan natin ito ng mahinahon ha, pero matalas ang isip. Ayon sa One Sambubungan, ang human rights situation ng I Ps ay hindi na basta problema, ito ay krisis sa Mindanao. Mga lumad na paaralan, sinasara. Sa Cordillera, mga aktivista dinudukot. Sa Panay, mga tumandok pinapatay. At sa buong Pilipinas, ang kanilang lupa, ang kanilang buhay ay unti-unting inaagaw ng mga korporasyon at politikong gutom sa kapangyarihan. Pero hindi sila tumigil ha. Ang One Sambubungan ay hindi tumiklop sa takot. Sa halip, sila ay lumaban, hindi gamit ang baril, kundi gamit ang boto. At ang kanilang laban ay hindi lang para sa kanila, kundi para sa atin din lahat. Dahil kapag ang katutubo ay natalo, ang buong bayan ay natalo rin. Kaya naman ang kanilang Indigenous, Indigenous Peoples Electoral Agenda, malinaw ang kanilang layunin: protektahan ang karapatan, buhayin ang kultura, at ibalik ang lupa sa mga tunay na may-ari nito. At ngayon mga kaibigan, narito ang mga exciting part, ang mga hinirang nila. Sino ang mga senador at party list na sinasabi nilang may track record sa pagtatanggol ng I Ps? Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Una sa listahan, si Francis Kiko Pangilinan. Kilala natin siya, mga kaibigan, dating senador, abogado, at lagi at, at lalaking hindi natatakot magsalita laban sa mali. Bakit siya inendorso ng One Sambubungan? Dahil noong senador pa siya, siya ay isa sa mga nagtulak ng mga batas para sa sustainable agriculture, isang bagay na mahalaga sa I Ps na umaasa sa lupa. Hindi siya basta nagsalita, gumawa siya ng aksyon, kaya naman para sa kanila, si Kiko ay hindi lang kandidato, siya ay kakampi.
Sunod si Heidi Mendoza. Mga kaibigan, itong babaeng ito, pa, parang leon kung lumaban sa korupsyon, dating auditor ng gobyerno, siya nagmalasakit na huwag hayaang nakawin ang pera ng bayan. At bakit mahalaga ito sa I Ps? Dahil kapag may korupsyon, ang unang natatamaan ay, mga, ay ang mga marginalized, like our indigenous brothers and sisters. Si Heidi para sa, para sa One Sambubungan ay simbolo ng integridad na kailangan natin sa Senado. At ngayon, ang pitong hinirang mula sa Makabayan Coalition, ang pangalang hindi lang naririnig sa balita, kundi nararamdaman sa puso ng masa. Una, si Nars ay Alyn Andamo, isang nurse <clears throat> na hindi lang nagpapagaling ng katawan, kundi ng sistema rin. Si Arlene Brosas ng Gabriela, matapang, palaban at laging nasa harap ng laban ng kababaihan. Kabilang ang mga I P women, si Teddy Casino, ang veterano ng progresibong politika na hindi kailanman tumigil sa pagtindig para sa masa. Si Teacher France Castro, ang guro ng bayan na nagtuturo hindi lang sa classroom kundi sa kongreso rin. Laging ipinaglalaban ang edukasyon ng I Ps. Si Amirah Lidasan, ang boses ng Moro at Katutubo, hindi natitinag kahit sa gitna ng banta. Si Liza Maza, ang ikon ng laban para sa karapatan ng marginalized. At si Danilo Ramos, ang magsasakang hindi yumuyuko sa mga Panginoong may lupa. Bawat isa sa kanila, mga kaibigan, mga kababayan, ay may dugo ng laban sa kanilang mga ugat. Ang One Sambubungan ay hindi basta nag-endorso. Pinili, pinili nila ang mga ito dahil napatunayan nila na, kan-, na nila ang kanilang malasakit. Pero hindi pa tapos ha, may party list pa tayong pag-uusapan. Ngayon, puntahan natin ang mga party list, mga kababayan. Una, ang Bayan Muna. Ang pangalang hindi na kailangang ipaliwanag dahil ang kasaysayan nila ay kasaysayan ng laban ng katutubo. Mula sa Kongreso hanggang kalsada, silang laging nasa unahan ng pagtatanggol sa I Ps. Sunod ang Gabriela Women's Party, ang, ang boses ng kababaihang katutubo na hindi natatakot harapin ang mga abusado. At pangatlo, ang M L Partylist, mamayang, mamamayang liberal, bagong mukha pero matibay ang paninindigan para sa kalayaan at karapatan ng lahat. Bakit mahalaga ang party list? Dahil mga kaibigan, sila magdadala ng boses ng I P sa Kongreso. Sila ay magtutulak ng mga batas na magproprotekta sa lupa, kultura at buhay ng ating mga katutubo. At ang One Sambubungan, sa kanilang matalinong pagpili ay nagbigay ng malinaw na mensahe. Ang boto natin ay hindi lang boto, ito ay armas ng pagbabago.
Pero mga kaibigan, hindi pa tapos ang kwento ha. Ang endorso ng One Sambubungan ay hindi lang tungkol sa kanila, tungkol din ito sa atin. Ano ang gagawin natin sa Mayo twelve, uh, twenty twenty-five? Tatanga-tanga ba tayo sa botohan o tatayo tayo kasama ng mga katutubo? Ang hamon nila sa atin, suporta ng mga hinirang nila dahil ang laban ng I P ay laban din natin. Mga kababayan, sa gitna ng krisis, mga mina na sumisira sa bundok, mga dam na lumulunod sa pamayanan, mga korporasyon na nagnanakaw ng lupa, kailangan natin ng mga lider na hindi yumuyuko. Ang One Sambubungan ay nagsabi na, narito ang mga hinintay natin. Mga kababayan, dito na magtatapos ang ating ilang minuto na paglalakbay. Pero ang laban simula pa lang ito ha. Ang One Sambubungan ay nagbigay ng gabay. Si Kiko, si Heidi, ang Makabayan seven at ang Bayan Muna, Gabriela at M L Partylist. Ngayon, nasa kamay natin ang kapangyarihan. Kaya sa Mar- Mayo twelve, bumoto tayo ng may puso, isip at dangal. Ako po ang inyong lingkod, hashtag WokwithLan, ang lalaking hindi natutulog kapag bayan ang usapan. Hanggang sa muli mga kaibigan, matatag, matapang at makabayan. Matagal na tayo natutulog, oras na para gumising. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hashtag WokwithLan.